Good day sa inyong tanan mga idol. Diri nga adlaw mga idol, mag-celebrate tag Father's Day mga idol. Diri mi sa Skydeck na pud mga idol kay gwapong view diri mga idol. Gwapo po sila mga pagkaon diri mga idol. Balik mi diri mga idol kay celebration sa mga Father's Day. Uh, mo na ni amo ang mga kauban diri mga idol oh. Kay gutom-gutom na pod. Timing kayo nga sakto ra yung kagutom oh. Pa picture picture pa ni si Utol diri oh. Ah, pugi-pugi pud tirada gud kay para papugi-pugi para ingnon Father's jud. Oh, pa picture picture tirada ba. Ako po di ko pabitin pud kay gwapo pud ato ang porma-porma diya pud pa pugs-pugs pud ba. Para naa poy remembrance ba sa Skydeck. Kaon na pud mi diring dapita kay murag gimingaw na may sila mga putahe nga mga barkada treat nato sila mga bulalo diri o katong mga mga spicy na mga shrimp, mga mixed spicy nga mga seafoods. Daghan na sila pagkaon nga lami mga idol. Naa po ni sila mga salad nga mga chicken salad, mga pork salad. Daghan na sila mga menu. Mga lami ni sila sil kuan diri. Ah, mga dine-in ug mga naa po sila take out ani pero mga kasagaran dine-in nila ha. Oh, lami lang mga mix oh. Kani morning ah seafoods mix lami ni siya. Nindot ni siya nga mga recipe mga idol no. Naa po sila banda sa ubos diri mga idol oh. Kay sa pinakaibabaw man mi nangaon mga idol. Kuyaw pog singer, nindot pod acoustic. Gwapo sila mga banda pod. O, paminaw ninyo ilang mga tingog, ah, di pod basta-basta kay special po ni sila nga request sa uh, laing lugar nga mga inila po ni sila nga mga singer. Uh, diri hapit na mi nangaon diri mga idol oh. Hapit na nakumpleto ang serving mga idol kani shrimp ni siya spicy mga idol. Lami pug timplada ni mga idol oh. The best po ni ilang mga putahe diri mga idol. Og kani uh, nanay rice diri mga idol. Pag abot diri sa bulalo mga idol, sugod na magkaon diri mga idol. Gihulat na lang namong isa ka putahe nga barkada treat. Katong barkada treat mga idol mao mga crispy pata nga dako kaayo. Nya naa siya lumpia combination. Daghan klase-klase. Mao ni diri ah, sugdan na namo kaon diri dapita kay gutom-gutom naman pud. O na-serve ng bulalo diri mga idol. Gihatod na sa uh, servidora mga idol oh. Paspas po nila mga servidora mga idol. Bag giluto mga wari forty minutes naa na ang mga pagkaon. Kumpleto na. Lami ilang mga serving diri mga idol kay balik-balikan gyud ni sa customer kay oh, dagko kay bowl. Dagko kay bowl, di ka malugi. Tagbaw jud ka, di basta-basta mahurot. Mao na nga gwapo diri dal-on nimo diri mga lalaki, mga barako ba para kumbate jud.
Oh, laman na bulalo mga idol, sugol na mig bambam diri mga idol kay gutom-gutom na jud na mga idol kay gabi naman ni, hapit na ni alas otso sa gabi. Oh, nindot ang ilang bulalo diri mga idol. Nay mais, lamig timplada ba. Mao ni nga sugdan na namo, wala na maghihulat to among barkada treat na order mga idol nga kumpleto crispy pata og mga kuan. Naa say kangkong chips sa ibabaw. So makita niyo sa kinalasan mga idol nga ang ilang putahe nga mga barkada treat. Oh, naa poy salad diri mga idol oh. Chicken salad to mga idol, lami pud kaayo pagkatimpla mga idol, na pipino. Ah, bambam na si Missus dia oh. Lami kay ang pagkaon dia. Tira na siya mga seafoods dia. Ana pod sila yung mga additional nga mga mga fruits mga idol no sa ilang kuan sa tie up mga idol. Kompleto gid ilang mga rekados diri mga idol. Gwapo ilang serbisyo diri mga idol, balik-balikan gyud ni basta na mga okasyon mga idol, daghan mga ni diri mga idol kay naa poy banda nya, lami ilang timplada sa pagkaon. So the best jud kay ning Skydeck mga idol kung ganahan mo diri og naa moy mga okasyon. Ah, mao na ni ang barkada treat mga idol no. Crispy pata, kangkong chips, lumpia, naay mga hiniwa nga nga kining pusit nga crispy. Ah, kaning dako kay nga tunga, kaning bukog sa tunga, mao na ning crispy pata nga baga kay unod. Lami kay kaunon mga idol. Naay tambok-tambok nga crispy crispy ang iyang panit. Kumbati kayo eh. Mao ni nga sulit jud kay inyong pagkaon diri mga idol kung sa Skydeck mo moanhi mga idol. The best, ma-recommend gyud ni siya nga klase nga pagkaunan no. Babayo.